Hello mga guys, nandito po tayo ngayon. Ay nako, tanghali na po tayo nagising ngayon. So may pakikita po ko sa inyo. Ako po kasi ay naglaga ng herbal na gamot. Ito po yun oh. Kung makikita nyo, laga na po siya. Kanina hindi ko kasi naisip na kasi may ginagawa ako. So ito na po siya ngayon. Laga na po siya ngayon. Ito na po siya. Ito na po yung, yan po. Yan, ayan po. Ayan. So, nilalaga po ito. Ito po yung tinatawag na gamot ng pansit-pansitan. So, dito po, makikita nyo, may tanim po ako dito ng pansit-pansitan. So, ayan po siya. Ayan po, ayan. Ayan po yung gamot na sinasabi ko sa inyo na pwede siyang gamitin panglinis ng sa tiyan din, pang ano sa UTI, sa kidney. So, marami din po sa high blood. So, ayan po yung sabi nila na ano, iinumin mo lang po daw po yan isang beses sa isang araw lang. So, doon, kahit na good for 1 week, eh, 3 beses lang kayo umuwi, ay uminom, pwede na po. Kasi po guys, ito po kasi ay herbal. So, tinry ko lang po ito. Sabi nga wala naman hong mawawala sa try kasi herbal naman po siya. Try natin, katulad ng ginagawa ng mga kasisi ko dito, kapitbahay ko rito. So, ito nga guys, ang mga ano, iinumin nyo to pag walang laman ng tiyan nyo. Sabi nga nila eh, uminom ka pag wala ng laman ng tiyan nyo. Kasi dito yung parang magpapalinis sa tiyan mo. Nga ito yung makakadumi ka ng makakadumi para maubos yung dumi, maubos yung bakterya. Sabi ko nga, bakterya tiyan mo. So mga guys, ay tuloy try lamang po. Hindi naman po masamang mag-try. Isang beses lang naman po, tatry natin. Kung okay naman po siya, why not? Hindi naman po tayo, wala naman pong mawawala sa atin kung ito po ay tatry natin. Kailangan, aga-aga nga po kasi. Ang agang, kumbaga tinanghali na nga po ako ng tayo, pati pagbukas ng tindahan eh.
Tinanghali na. So, dito nga po sa ating mga, dito itong iniinom ko to, first time ko lang pong iniinom. Kasi may nagsabi lang ho sa akin na maganda raw talaga to sa tiyan, sa kidney. So, pwede rin siya kung high blood ka. So, i-try ko lang po. Try ko. Wala naman hong mawawala at masisira dahil herbal naman po siya. So, ito yung sinasabi nga natin eh. Hindi na nga ho ako nakapag, ano ah. Bukas ay samahan niyo naman ho bukas mag-exercise naman ho tayo. Gawa ng tinanghali nga ho ako ng gising ngayon eh. Oh. Dito sa may ano namin, ito mo siya oh. Ayan oh. Kita niyo, ayan po. So, hindi ko lang alam kung ano lasa nito, no? Hindi ko pa kasi siya natitikman. Sabi nga, challenge. Challenge ng ano kung ano lasa nito, kung ito ba'y mapait o mapakla, o ano. Hindi ko po alam kung anong lasa. Pero sige, para sa inyo, tatry ko, no? Tatry ko nga. Huh? Oh guys, wala naman palang lasa. Parang tubig din siya. Oh, promise. Wala pala, parang ano lang, tubig na pinakuluan. Oh guys, oh. Try nyo. Wala namang mawawala ever na ano. Kasi, parang tubig lang siya, oh. Ah. Tubig. Try and try, sabi nga. Oh, tingnan mo nga naman. Akala ko kanina ho ay mapait-pait o mapakla ito. Yung pala ay tubig lang ang lasa. Parang yung dahon po ng guyabano, ganun din. Ano lang, tubig lang. Sige mga guys, goodbye na po. See you tomorrow po.